Huli ng mga otoridad sa isinagawang buy-bust operation ang isang lalaking nag-aalok umano ng shotgun sa Baguio City. Ibabalita yan ni Patrolwoman Jomalyn Cacanindin.
Arestado ang isang individual na nagtangkang magbenta ng isang shotgun sa isinagawang buy-bust operation sa Baguio City hapon ng ikalabing siyam ng Agosto taong kasalukuyan. Batay sa ulat, nakatanggap ng impormasyon ang C I D G Regional Field Unit fourteen hinggil sa isang lalaki na nag-aalok umano ng shotgun para ibenta. Agad na nagsagawa ng OPLAN PAGLALANSAG OMEGA ang mga operatiba sa pangunguna ng C I D G Regional Field Unit fourteen Regional Special Operations Team, katuwang ang Baguio City Police Office at ang City Mobile Force Company. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkaaresto ng nasabing individual at pagkakumpiska ng isang shotgun na may serial number, pitungput walong piraso ng five hundred peso bill na boodle money at iba pang mga ebidensya. Isinagawa ang pag-imbentaryo sa mga nakumpiskang ebidensya sa mismong lugar at harap ng arestado na nasaksihan ng mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Baguio City at iba pang mga saksi. Matapos basahan ng kanyang mga karapatan sa salitang kanyang naiintindihan, dinala ang arestado at mga nakumpiskang ebidensya sa tanggapan ng pulisya para sa tamang dokumentasyon at wastong disposisyon. Mahaharap ngayon ang arestado sa kasong paglabag sa R A ten five nine one o mas kilalang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ang matagumpay na operasyon ay patunay ng pambansang pulisya ay patuloy sa pagpapaigting ng kampanya laban sa iligal na pag-aari at pagbebenta ng baril upang matiyak ang kaligtasan ng bawat isa para sa mas ligtas na komunidad. Mula dito sa rehiyon ng Cordillera, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Jomalyn Cacanindin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.